Hi guys! So for today's video ay mag-hand me down. <laughs> Hand me down ba tawag nun? Dalawa kasing meron akong perfume dessert. At ito yung nabili kong una. Um, wait lang. This one. And hindi ko siya bet yung amoy. Pero may bawas na to. Ibibigay ko to sa aking kapatid. So ito yung nabili ko. Ito yung nagustuhan ko yung amoy niya kasi fresh lang siya and then hindi siya matapang for me. Mm. And this one. Pabango ni Ivana Char. Ano natin sa kwarto. Mm. Bango. Pang girl talaga siya. Hindi siya kagaya nung naunang nabili kong tapang ng amoy nun. Itong bango. Bango siya. So, ito yung sa akin. Ibibigay natin to sa kapatid ko. Hand me down lang siya, tawag nun. Tapang kasi siya, hindi ko siya bet. So, ibibigay natin sa kanya. Day? Tulog ka? This is for you.
Yay, thank you.
<laughs> Kasi may bawas na yan. Ha?
Aw nang gi kuan hamot sige mo.
Yun, yung blue.
Duha.
Oo. Kasi may bawas na to.
Thank you. Sige.
Kasi nga, matapang siya, hindi ko siya bet. Di ba? Hindi ko siya bet.
Flex. Flex.
<laughs>
Ay, nakita ang tutoy. <laughs> Mm. Mm. Tiswa. Hala. Nakita na ko.
Oh, may filter mo na. Char. <laughs> Magkapit muna tayo sa filter ngayon kasi.
Mm.
Tanggalin mo nga. May ano siya. Look, may bawas na siya. Yan. Kasi pinag-aano ko dun sa aircon. Oh, ano yun mo? Parang mas ano sa'yo yung matatapang kasi naamoy eh. Eh, ano mo? Eh, pabango mo. Ano lang muna tayo ngayon, hand me down. Pag hindi naman ginagamit. Ano siya, mabango siya, pero ano, matapang.
Dugay ra ba wala? Oo.
Mabango siya, pero ang sakit sa ilong. Ano kasi ako, allergic kasi ako sa mga matatapang na amoy. Talaga, for sure.
Ayun na yung pabango mo. Mm, naka-perfume dessert. Sana all. <laughs> Ay, ang gising na yan. <laughs> Ayun lang. <laughs> Happy? Happy ka?
Happy.
<laughs> Mag-ano tayo? Mag adobong manok.
Adobo?